Alam mo ba na sa Pilipinas ay may higanteng lalaki na naninigarilyo sa tuktok ng puno ng balete at gumagamit ng mga babae bilang kandila para magpaliwanag sa gabi? Ito ang kapre. 7 hanggang 10 sentimetro ang taas, may itim na balat, mahabang mga buhok na parang puno at laging may tabako sa bibig. Nakatira sa mga malalaking puno at madalas nililinlang ang mga lasing o kapag mag-isa ka sa gubat. Gagawin niyang parang maliit ang puno para makipag-usap ka sa kanya. Paano ba malalaman kung may kapre sa gubat? Biglang lumalalim ang madilim na kagubatan o amoy tabako na matamis sa hangin kahit walang tao. Paano naman ito malalabanan? Ayon sa mga nakaranas na makakita nito, sila ay nag-aalay ng alak o tabako o nagdadasal ng tabi-tabi po. Totoo ba to? Is it true, Storm? Oo, at maraming sightings pa rin ito sa probinsya ng Luzon, lalo na sa mga lumang kagubatan at sa gabi. Nakakita ka na ba ng kapre? Comment agad kung saan lugar ka nakakita at nakaamoy ng tabako sa kagubatan. Like and subscribe para sa ating daily story ng Pinoy Mythical Creatures.